Good morning mga kadiskarte. Yung mga ibang kasama natin walang biyahe. Si araw ng botohan. Pero tayo meron. Magtatrabaho muna tayo bago bumoto. Si Buddy nakain doon. No? Ayan ang dala natin na truck. Tingi. <laughs> Hinihintay lang yung ano, yung message. Saglit. Eto si Buddy ang kasama natin. Nag-aasikaso na siya ng dokumento. Tayo naman nagbibideo. <laughs> Diba, Buddy? Shout out sa mga kadiskarte natin na boboto ngayon at sa mga nasa trabaho pa. Ingat-ingat lang sa mga boboto naman. Vote wisely.
Wow. Bakit sino yun?
Mga kadiskarte, vote.
Sino ba si Wisely?
Si Wisely kasi, matalino yon, <laughs> matalino yan si Wisely.
Ano yan? Mabuti yan. Mabuti yan. Kaya papaalam mo kung sino si Wisely.
Ayun. Kaya dapat ang iboto natin si Wisely.
Oo, si Wisely.
Si matalino yan, Wise.
Tandaan
Wise yan si Wisely.
Oo. Ano yan?
<laughs> Siya.
Incheck yan ha? Tandaan nyo.
Oh, Lee ang apelyido eh.
Oo, si Wisely po ay isang incheck.
<laughs> Ang dami mong alam. Shout out mga diskarte ha. Don't forget, vote wisely. Ayan po, nagdi-diesel lang tayo bago tayo pumasok ng planta. Trabaho muna bago bumoto. Dito po tayo sa Shell. Ayan po, papasok na tayo sa planta. <clears throat> Oh, hindi natin naabutin ang stoplight. Abot pala. Naku, kumurap-kurap na. Huwag beating the red light yan. <laughs> Mag-wait na lang tayo. Ayan mga kadiskarte. Meron na kaming chassis. Ayan. Kaya taas na ni Buddy yung landing gear. Tapos magpapapatong na kami ng container. Ayan, inaayos ni Buddy ang twist lock.
Para pag salpak ng container, shoot. Yan, diskarte. Hintay lang tayo sa operator ng Kalmar para magpatong sa atin ng container. Ayan na po, kinukuha na ang ating container. Para sa atin yan. Ayan po, may patong na tayo. Inaayos ni Buddy yung twist lock para hindi malaglag ang container. Ayan. Diba? Kailangan naka-twist lock yan para walang kawala ang container. Ayos! Biyahe na tayo mga kadiskarte. Ayan ang ating dokumento. Inaayos na ni Buddy para walang bulilyaso. Kita nyo naman, oh. Linis na linis ang <laughs> diba?
Tumatakbo ang truck, nagsusulat.
Saan ka pa? Veterans move. <laughs>
Habang tumatakbo, ginagawa na ang dokumento.
Ba, oo. Para pagdating doon sa ano, puputulin na lang, di ba?
Sasalpak na lang.
Sasalpak na lang. Ayan po ngayon, araw ng botohan. October thirty. Tignan nyo naman.
Nakakalimutan si Wisely.
Iboto nyo si Wisely. Vote wisely. Ayan po, tignan nyo. Kalimitan sa mga pabrika po, mga planta, walang pasok. Pero po kami, meron. Pero hanggang ano lang daw kami, hanggang half day lang daw. Para makaboto rin kami. Kaya mamaya, huwag kalimutan, vote wisely. Samantala ngayon, trabaho muna bago boto. Shout out mga kadiskarte.